Good morning, good morning, good afternoon, good evening sa Pilipinas, mga kababayan. Welcome to my vlog again. Ginataang labong tayo, mga kababayan. Yan ang ating ginataang labong with chicken. Yan. Mga kababayan, mga idol, kain po tayo na ginataang labong. Shout out sa lahat ng mga followers ko at ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa ninyo. Ang niluto natin ay ginataang labong bamboo shoot, bamboo shoot, bamboo shoot. Mayroon pala dito sa Houston, Texas. Ingredients niya po yan ay gata, luya, sibuyas, bawang, at kunting pampasarap. At lagyan natin ng siling pahaba. Ayan, at chicken. Ilaga muna natin yung labong at pigain natin at natin at igigisa, mga kababayan. Ayan. Para masarap ang ating labong. At lagyan natin ng gata at patuyuin natin ng konti. At luto na po yan. Ready to eat na, mga kababayan. Ayan. Shout out sa lahat ng mga kapamilya ko po dyan sa San Carlos City, Pangasinan. Yung hindi pa nakasubscribe po sa YouTube channel ko at sa aking Facebook page, subscribe na po kayo. Baka kayo ang aking matulungan, mga kababayan. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. At ingat po kayo lagi kung ano man ang ginagawa niyo.